Hello mga kagusok, maayong udto sa mga kagusok no, kay pila ka adlaw mo ko sa Siargao mga kagusok. Kay dugay-dugay mga kabanding sa ako mga kids mga kagusok no, sila kambal mo na ako paborito mga kagusok ko la Jan Jan Bulalo mga kagusok. Unahan sa Iway mga kagusok no, tanawa sa ila bukog mga kagusok no, sa bukog padaan mga kagusok, ulams na yan mga wow kalami mga kagusok no. Mo na paborito sa bukog mga kagusok, mga ugat-ugat mga kagusok, kay kalami gud kanon, grabe kahumok sa ila karne mga kagusok no. Apil ang bukog pwede makaon ako bukog. <laughs> Char, nakaway-way mga kagusok. Ang bukog pwede makaon mga kagusok no, kay sobra ka humok sa ila mga lat-an na baka mga kagusok oh. Tan-awa mga kagusok, grabe ka yummy. Kung kamo ganahan mo palit mga kagusok, la Jan Jan Bulalo da sa Iway Navarro mga kagusok, kita nato no sa right side no sa Iway makita nato may barbershop dang tapad mga kagusok, mo na ang Jan Jan Bulalo mga kagusok no. Grabe kalamian kuman Friday man jud mga kagusok no. Ang ila display na mga kagusok Lunes, Miyerkules, Biyernes ra mga kagusok no. Kay maguna ka mga kagusok, kung di maguna mga kagusok, ma kuan mga mga kagusok, ma ano pa motdan mo na alas onse mga kagusok, alas diyes y medya an adto na kamo usay kay alas kagusok, alas diyes daon pa ko makatang na ko di mga kagusok, kay basta Lunes, Miyerkules, Biyernes mga kagusok, kay kana manggod ko mga kagusok paunhay manggod na di mawalay sige sige ang kung sino makauna pag-abot na si Adan mo na mga kagusok, kung kamo ganan mo palit na sa bukog ni Jan Jan yan ato model pinakagwapo di mga kagusok nila mga display mga kagusok. Simple lang na ila pagkaon mga kagusok, lamian tapos barato ra mga kagusok no, pangmasa ba lawang pa sila pangmasa na iba singko, twenty nga na mga kagusok no, dinuguan di sa mga kagusok, grabe ka sa dinuguan mga kagusok no. Yan mga kagusok no, kung ganahan ka mo laaga lang ninyo mga kagusok di sa Navarro sa tapad sa Iway mga kagusok no, mga Iway Hotel nga mga kagusok no. Adto lang mo, ayaw lang paglangan lang mga kagusok, grabe lami kaayo ba ang sabaw ni Jan Jan. Kung kamo ganahan pagatas, ayaw lang magpaluto-luto, adto lang nga mo la Jan Jan Bulalo mga kagusok na kay ana andam ang pagatas sa ato mga yaki osaki, sa mga babazi, sa ato mga inahan, sa ato nanay mga kagusok no, sa mga buntis dato mga kagusok. Kung gusto na kamo di na maglapo-lapo ng karne, jaon na mga kagusok, andam.